Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
So guys, nang nabalitaan nga nito ng kapatid ni Obet na nag-iimbestiga ang kanilang amam kasama itong si Sky. Sa nangyari nga dito kay Luna ay agad nga itong tila ba kinabahan at parang natutulala siya. Kung kaya ta sinabi nga nito ni Obet na bakit parang bigla itong natahimik dahil nung gabi pala na bumagsak itong si Luna ay naroon pala etong kanyang kapatid at nakita ang mga pangyayari. Subalit meron nga ba talagang tumulak at may maitutulong nga ba ang lalaking ito para sa kaso nga nito ni Luna? Samantala, ito na mga si Roxy ay hindi nga matanggap ang naging desisyon ng kanilang principal kung kaya't siya na mismo ang gaganti nga dito kay Archie at bubutasin nga niya ang gulong ng sasakyan nito para nang sa gayon ay medyo maibsan naman ang galit niya. Ngunit gulat na gulat nga si Archie nang makita nga nabutas ang gulong ng kanyang sasakyan dahil sigurado na mayayari siya sa kanyang ama dahil mukhang itinakas lamang niya ang sasakyan na ito dahil kinuha na nga nito ni Harry ang susi ng sasakyan. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.